Lapit nang maluto. Ayan, pwede na yan kasi isisig naman yan eh. Siya. Hiwain ko na yan. Ito yung aking, yan. May bombay pa ako doon. Ayan na guys. Hiwain ko na to guys para sa sisig. Ayan. Ang oras na. Hiwain na lang siya ng maliliit. Tapos isisig mo na. Kunin mo muna mamaya yung sili kasi lagyan natin ng sili para maanghang. Ayan guys, oh. Yan na. Yan na guys ang aking nahiwa. Igisa ko na yan kasi gagawin kong sisig. Guys, igisa ko na yung bawang. Ito mantika lang kasi panggisa lang yan. Bombay. Sibuyas Bombay. Ayan. Tapos, luya. Sabay-sabay ko na yan guys. Kamatis. Saka sili. Ayan guys. Lagay ko na yan guys. Ayan ang aking sisig. Sisig na pork. Ayan. Ito guys. Aming sisig. Maanghang na sisig. Yan, dami na, padami na naman kain ito guys. Tapos with Sprite pampa tunaw.